Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. Pag-usapan natin sa video episode na to ang walang katapusang discussion ng cutting. So ito naman, supplemental video na to para mas maliwanagan natin lahat ano. Kasi mayroon na tayong mga naunang video about cutting, pero I just wanna make it clear ano, kasi habang nadadigest ko, habang lumilinaw sa akin, I share the information that I have. So, ito, pag-usapan natin kung ano yung common denominator, kung anong common or kung anong meron ang mga, kung anong consistency, kung anong character ang makikita mo sa mga good cutting na manok. Kasi may tinatawag silang good cutter, may tinatawag na poor cutter. So, paano ba natin malalaman? So, sa akin, ang characteristic ng good cutting na manok is, isa lang ang basehan ko dyan, mabilis pumatay. Mabilis pumatay. Kasi, para sa akin, sa experience ko, ang cutting ng manok is composed of two main factors: power and accuracy. Pag kinumbine mo yung dalawang yan, maganda mag-cut ang manok mo. Kasi mapapansin nyo, no, maraming manok ang sabog pumalo. Ratrat dito, prak, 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 ratrat dyan. So, kahit wala pa ang kalaban, rumaratrat na. O lampas ng kalaban, rumaratrat na. So, we may never know what's going on at the brain of the chickens. Pero, yung rumaratrat ka na wala pa ang kalaban, o kaya lagpas ng kalaban, rumaratrat ka pa rin, it's a waste of time. So, ibig sabihin, hindi ka accurate. Ano? Pag sinabi natin accurate, katulad ng mga manok na mga single stroker, pag pumalo yan, tatamaan ka talaga. Pag pumalo yan, tatamaan ka talaga. So, pag umangat sila, hindi ka sumabay, hindi nila magsasayang ng palo na marami. Kasi, wala na siyang target. So, pag lagpas, katulad ng Bruce Barnett natin, pag umangat yan, lumagpas ka sa ilalim, either papanoorin ka na lang or lalawitan ka ng palo. Iiwanan ka ng palo. So, ganun sila ka-accurate. Ganun, hindi ko naman sinasabing lahat, pero may mga manok, may mga specific na manok na ganun. So, sa mga kasama natin na mga breeders, sana makita nyo yung mga ganyang character sa mga manok na hawak nyo. Kasi hindi naman limitado sa kung anong bloodline lang to, ano. So, halos lahat ng mga bloodline na hawak natin, may nagustuhan tayo, yung specific na cutting lang, ano. Kasi sa akin, yun ang standard ko. Yun ang hinahanap ko. Dapat mabilis pumatay ang manok. So, yun lang yung summary ng cutting.
Power and accuracy. So, mayroon namang manok na power, sobrang lakas, pero hindi naman tumatama. Hindi naman tumatama. So, sabi nila, pag kailangan mo ng power, lagyan mo lang ng hatch. Kasi ang general characteristic ng hatch is power talaga. Power talaga. Tama naman yun. Tama naman yun. May katotohanan naman dun. Pero sa ngayon kasi marami ng hatch ang ginawa na parang sweater na lang, pinasukan, sweater na ang tayo, pero dark lace pa rin, hatch pa rin ang hitsura. So parang modified na siya. Ano? And there's nothing wrong with that. So depende na lang din sa inyo bilang breeder kung paano nyo gagamitin, kung ano yung nakikita nyo or na-appreciate mo na characteristic sa particular na manok na meron kayo. So, sa akin, ang summary ng cutting, dalawa lang, ano, power and accuracy. Accuracy. So, kahit na mahina ang diin ng manok natin, basta kada pukul, alam niya kung kailan pupukol, alam niya kung saan pupukol. Kasi kaya ang isang good cutter na manok mabilis pumatay, kasi pag pumukol siya, alam niya kung saan parte ng katawan niya papatamaan. Alam niya na kung ang armas niya is tahid lang, kaya niyang ipasok ang tahid niya para ma-damage, para maramdaman ng kalaban niya, ano. Either mamatay niya or mapatakbo niya sa sakit ang kalaban niya. Kasi sa wild, sa jungle, gano'n naman eh. So pag sa manok, nilapitan mo ang teritoryo nila, nag-away kayo, pag nasaktan mo siya, tatakbo siya, aalis na siya. So, safeguarded, nagwardyahan mo ang teritoryo mo. Or pag pinalo mo siya, mamatay mo siya, wala ka ng kaaway, sarili mo na uli ang teritoryo mo. So, para sa akin, ano, ganun ang konsepto ko. Ganun ang konsepto ko. So, sa manok, hinahanap ko yung malinaw magpatama kahit na hindi gaanong kalakasan. So, pag lalagyan ko siya ng power, maghahanap naman ako ng manok na as much as possible, malakas siya, pero malinaw din magpatama. So, magko-complementary sila. Kasi kung hindi siya malinaw magpatama, maratrat siya, maratrat na malakas, pag binreed mo sa malinaw magpatama, posibleng 50-50 ang lalabas. Pero kung ito, may power na, na kahit papano, hindi naman sobrang accurate, pero medyo accurate na rin pumalo, pasukan mo ng isang accurate na pumalo na manok, so posibleng maging 75% accurate siya, 25% ang power niya. So that is perfect. Para sa akin, that is perfect na kombinasyon para sa cutting na hinahanap ko sa isang particular na manok pag magko-cross ako. So, it's not limited sa power, it's not limited sa hatch kasi minsan may mga round head din na talagang grabe ang shuffle, grabe ang power. So, depende, ano, depende sa inyo kung paano nyo makita. Kasi akala natin minsan, Ang manok natin, kulang sa power, yung pala dahil nga sa sobrang inbred, ano. So normal yung power niya. Pag crossbreed mo siya, doon lalabas yung hybrid vigor niya. Doon niya mailalabas yung power and accuracy na meron siya, ano. Nandun ang power and accuracy na meron siya. Kasi minsan naman, ano, minsan pag binitaw natin ang manok, makikita mo sa bitaw, parang normal lang siya pumalo. Pero subukan nyo, no, pag walang gloves ang manok, stags, bull stags. Kasi ako sinusubukan ko yan, nakaka-damage. Nakaka-damage. Minsan pag pumalo, tumama dito sa likod, bandang baga, minsan may namamatay, ano, may namamatay. O kaya naman tumama sa hita, sa pakpak, nababalian. So, doon mo makikita na ang manok mo accurate and may power. Kasi pag tumama talaga, kahit walang gloves, nakakasira. Nakakasira. So, minsan, yung nauso dati, na walang gloves, pag pumalo, sa tahid may resibo. May resibo. May balahibo, ano. So, tama naman yun. Tama naman yun na pag pumalo, may resibo kasi ikinokontak talaga niya ang tahid niya. So, how much more kung tari yung ikinokontak niya na yun, di ba? Pero, yun nga, doon nga sa sinasabi ko na sa good cutter na manok, doon mo makikita, ano, na kahit kung magbibitaw ka ng walang gloves, minsan matatakot ka kasi may namamatay talaga. May nadidisgrasya. Kasi alam nila kung saan pwedeng maka-fatal. Unlike nung yung resibo lang ang titingnan mo sa paa, yung balahibo lang na hindi mo alam kung ang palo niya pala sa hita lang yon o kung saan lang. So para sa akin, ano, para sa akin lang naman to. So tinitingnan ko talaga yung diin kung saan tumatama ang manok. Either dito sa likod, sa baga, ang bilis makatapos niyan. Sa rib cages, ang bilis makatapos niyan. Kumbaga, hindi lang siya pumapalo, but yung palo niya, it counts. Every time na magko-connect siya, it counts na talagang tatama siya ng fatal. So, yun sa akin ang summary and definition of cutting. That's why meron akong tinatawag na 20 seconds rule. So, yung 20 seconds rule natin, yung abilidad ng manok na makorner ang kalaban and makapag-initiate ng contact. And upon contact, dapat 20 seconds tapos na ang kalaban. Kasi kung hindi siya marunong tumapos in 20 seconds, pwede siya magantihan. And ibig lang sabihin, ang manok mo either kung talagang natural sa kanya ang ganong galaw, either medyo off, hindi maganda ang pagkaka-point mo, kulang sa moisture and everything. So maraming factors. Pero dapat naturally, yun ang abilidad ng manok. Ano? So para sa akin, pag may mga laban kami, Tatlong palo na hindi pa makapatay. Sabi ko, ba't ganun? Hindi ko gusto yun. Ano bang nangyari? So, usap-usap kami kagad ng team ko niyan sa cock house. Bakit parang malambot ang palo, hindi ko gusto ang palo? Ano bang nangyari? Anong hipo ng manok? Bakit ganon? Yung moisture ba may problema? Or iisipin ko sa sarili ko, titingnan ko ang markings, kung anong mating ko. So, titingnan ko kung sino ang posibleng nanggaling sa ganon. So, may mga nangyari sa akin na ganon. Sabi ko, bakit ganon? Hasa-hasa para sa akin. So, nakita ko na pag gumamit ako ng ibang bloodline na hatch ang male side, ang babae is light fowl, namamana ng anak ang karakteristik ng lalaki, ng tatay na kung maratrat, maratrat din ang labas. So, matagal pumatay. Unlike nung light fowl ang male side, hatch ang female side, ang light fowl ang driver. So, yun, ganun ko siya napansin. Kaya pag tiningnan ko yung markings, tiningnan ko na yung mating ko kung sino ang parents nun, doon lilinaw sa akin na ay, kaya pala, dito pala niya nakuha yan, doon pala niya kuha yan, doon niya pala nakuha yan. Or kung tama naman ang mating ko, light fowl, so Bruce Barnett sweater ko ang lalaki, hatch ko ang babae, and yet may lumabas na ganun, so I strongly suspect na may problema kami sa pointing. So, ganun lang naman, ganun ako mag-analyze, ano. So, yun lang guys. I hope may napulot kayong aral sa video episode na to. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Max ulit ito ng Team Logis.